Ah! Ah! <laughs> Ayan po at luto na po yung ating sopas. Wow, ang bango. Mother in Uning Vlog. At ayan po, nandito po kami sa gilid po ng palayan at uh, wala na rin pong uh, palay. Ayan po, dahil po kami po ngayon ay nangangahoy para po sa birthday ni Kenken. Kukuha lang po kami ng ilang piraso yung pang man lang.
Para, para tipid sa gasol.
Para tipid. <laughs> Tipid sa gasol. Para tipid daw po sa gasol, sabi ni Tito ninyo. Ayan na po yung aming ano. Bali, ang kinuha po namin kahoy ay ito pong uh, mga tuyo na po ng mga madre kakao.
Ito lang.
Oo, tuyo lang.
Siyempre.
Ayan po, may nadaanan po kaming putik. Paa namin po ay nalubog pa sa putik. Dami na pala mga tuyo na oh.
Hmm?
Ito, ito oh. Tuyo na to oh.
Alangan naman namang basa yung kunin natin. Paano didingan?
<laughs> Ito oh, kung saan saan ka pa po. Ayan oh, oh, ayan oh lang oh. Tuyo na to oh.
Kung saan saan pa ako tumitingin.
Saan saan ka pa tumitingin?
Alam mo naman sa'yo lang talaga ako tumitingin.
<laughs> Tirada mo yun na naman.
Hindi man ako tumitingin na sa iba, sa'yo lang.
Ay, alangan, maduduling ka pag tumingin ka sa iba. <laughs> Ayan po't kasama po namin si Miko. Mga isang sako lang siguro yun, pwede na.
Oo. Puti lang naman.
Ah! Ah! <laughs> Ra! Ngaya rin, Miko. Namata?
Kumata!
At ayan po si Miko at muntik na po mabulag. <laughs> Gumulong. <laughs> Parang hindi ka naman sanay mangahoy ah. <laughs>
Tumalsik nga.
Pinutol ko, pinutol ko pa eh. Akala ko na ano siya, yung na ano yung mata niya. Kaya ina, inop ko kaagad.
Ayok mo.
<laughs> Wow, si Miko. Ba't kasi hihilain niya? Tatalsik siya ah.
Hindi sama yun.
Sama na, para nakatawa.
Sama mo.
Hindi nakakatawa.
<laughs> Makita ng girlfriend mo.
Hindi nakakatawa.
May girlfriend ka ba ga? Wala ka naman girlfriend.
Wala, meron. Meron. Siguro. Yata.
<laughs> Kati tayo, sumama pa talaga. Oy, hirap na hirap na dun sa tiyan niya.
Buti hindi mo pa sa kanya.
Dahil palang kahoy dito. Kahit hindi na tayo maglakad ng ano, malayo.
Sabi.
Hmm, nabasa pa.
Tama na.
Ito po ay may maliit na ilog. Diyan po ay meron din pong mga suso. Ganda dito, presko.
Ha?
Ang sarap naman magpatayo ng bahay dito.
Tama kasi hindi mo lupa.
<laughs> Yun nga lang, hindi natin lupa. <laughs> Grabe naman tong laking baka, oh, kalabaw.
Takot ako dyan dati, nung bata ko.
Makatakot nga naman talaga. Kasya na siguro yan.
Kasi na to?
Pang pansit lang naman at saka spaghetti.
Hmm.
Tsaka maha.
Oo.
Marami pa naman makukuha dyan sa tabi. Bo, matalim talaga ang kamay ah.
Hmm. Hmm. Takot.
<laughs> At doon po si Miko ay naghahanap po ng panali.
Ang klaseng tali yan, Meg?
Hindi pwede yan, anak.
Pinersana pag tao, dinibasyo ya.
<laughs> Hmm. Muntik mabulag. Gwapong bulag.
Wapo wala rin.
Hmm? O, siyempre, hindi, hindi naman magpapatalo yung mukha ng mga anak ko.
Siyempre, mana sa akin.
Mana, nagmana sa'yo eh.
Oo.
<laughs> Sige na, ikaw na. Kamukha ng mga anak mo.
Oo.
<laughs> Ah, si Kinkin. <clears throat>
Hmm. Kin, kin. Magka, magkaiba sila talaga ni Miko. Si Miko, yung bata yan, di man yung ganyan.
Hmm.
Kasi ano, ano yun?
Si Kinkin, ano na?
<laughs>
Grabing daldal. Lahat sa kanya may sagot.
Si Miko, pag dati yan, pag, ano, pag may kasalanan yan, titignan mo lang yan, iiyak na.
Oo, iiyak na siya. Oo, si Kinkin iba?
<laughs>
Si Kinkin malambing siya na ano.
Lukuhin ka pa niya. Malambing din naman si Miko, kaya lang iyakin niya si Miko.
Kaibahan po noon si Miko noon pagka niloloko ay iiyak na agad. Si Kinkin.
Hindi ka mo, titig, pag sinaway mo lang yan sa tingin, iiyak na yan.
Iiyak na siya.
Si Kinkin, lukuhin ka pa niya.
May daan ng ano, may daan ng airplane.
Mabigat siya. Para siyang basa. Basa nga ito. Hindi
Hindi na siya, hindi na masum yung ano, airplane. Ayun, naisusumpa. Para siyang ano, Philippine Airlines.
Airplane.
Ah, basa ko oh. <laughs>
Galing mo ah. Ang linaw ng mata mo.
Linaw ng mata ko, oh, nabasa ko Philippine Airlines. Ah. Kita mo naman ang kulay oh, yung buntot niya.
Ha?
Kulay blue at saka kulay hindi, red.
Pink. Red.
Ayun oh, na kita ko oh. Nadulas pa yung stewardess. Ah.
Diyan ako hindi maniwala sa'yo.
Bakit?
Hmm?
Bakit? <laughs> Hindi mo nakita, ano, oh. Hindi ka maniwala na nadulas yung stewardess.
Hindi.
<laughs>
Steward.
Niloloko mo na ako yan.
Stewardess. Hmm.
Ito, maniwala ko. Kayang-kaya ni Miko ito buhatin.
Kaya talaga yan ni Miko, yan pa.
Oo, tingnan mo. Oo.
Hindi ko kaya yan.
Tingnan mo si Miko magbubuhat nito.
Ikaw magbuhat
Hmm. Eme.
Dalawang timba na bubuhat.
Oo, bitin pa to kay Miko.
Para
Pinakitaan nga niya ako kanina, oh. <laughs> Nagpagulong-gulong siya.
<laughs>
Ang galing.
muntik mabulag. <laughs> Muntik mabulag. <laughs>
Ah, parang may kati-kati pa yata itong nakuha mong palali.
Wala yan.
Ayan po, tama na po itong aming kahoy.
Kulang pa isa.
Tama na. Kakaluto na ito ng tatlong kilo.
Tama na to. Kunti lang na maluluto natin. Tatlong kilong spaghetti, tatlong kilong pansit. Tapos maha.
Hindi pwedeng apat-apat.
Tapos maha.
Hindi pwedeng apat-apat.
Hmm?
Hindi pwedeng apat-apat. Apat-apat na.
Ikaw, kung gusto mong pang apat-apat.
Hmm.
Baka sa uh, pang ano lang yan, pang pansit lang. Ubos na yung kahoy mo.
Magdagdag bukas. Grabe naman yung pansit katagalan wari. Kaya ang lutuin yun.
<laughs>
Ay, siya. Ito na.
Hmm.
Kinaliwa mo pa nga eh.
<laughs> Ay, yung itak mo isa. Tayan po kami po ay pauwi na. Susuong na naman sa putikan.
Magdito magdaan.
Natuyo na yung putik sa paa ko.
Video ko.
<laughs> Naka-video siya.
Hinabol.
<laughs>
Mama, wala natin si mama mo.
Ay na daanan po kami dito na isang puno po ng ipil-ipil na tuyo na din po. Kukunin na, kukunin na din na po namin. Siguro nung ano pa to.
Yung bagyo yan?
Oo. Pero bakit tuyo na?
Ha? Hindi, dyan ka magdaan, mix, maggawa ng daan sa may gilid dyan.
Ang haba oh. Pero yung katawan niya oh, parang buhay pa.
Mm-hmm.
At doon po banda ay marami na marami pong kangkong. Sayang kung buhay pa yung ano natin ano, native na baboy.
Baboy? Yung baboy?
Kami po dati may alaga po ng native na baboy. Pinakakawalan lang po namin dito habang kumakain-kain siya. Pagka wala, wala na pong palay. Kaya at dahil po may bagyo na naman. Kaya po kami po ay hindi makalabas po ng bahay. Dito lang po kami. Kaya ako po ngayon ay magluluto ng sopas. Ito naman pong macaroni yung lulutuin ko. Ito pong galing kay Ma'am Carol. Ano, siguro po hindi ko na iubos ito. Mas sobrang dami. Ito na lang po yung aming ilalagay. Yung pinagaling din po kay Ma'am Carol. Ito po yung luncheon meat. Ito na lang po yung ating gagawing, kumbaga parang pinakang karne niya. Para hindi na tayo bibili. At ito po ay naggisa na po ako ng bawang at saka sibuyas. Ayan po, po, pinalagyan ko na po ng tubig pangsabaw. Para po malasa ang ating sopas ay ilalagay ko po itong Knorr for uh, chicken. Dito po ay hinugasan ko na po itong ating macaroni. Lalagay ko na rin po ito. Tama-tama po yung pag pagising po ni Kenken ay mayroon po siyang merienda ng sopas. Tama-tama din po at meron din po ako ditong nakatabi na Alaska Ibap na maliit. Tama na po ito para hindi na masyadong bibili.
Hindi ko walang tubig.
Ito po at mayroong pantira, hindi ko na po inubos. At eh, sa susunod po na tayo magsopas uli.
Ading, isarin mo na yung tubig dyan pa. Di ba ulit?
Para po mas mabango ang ating sopas ay lalagyan ko po ng garlic powder. Ito din po ay galing kay Ma'am Carol. Thank you po, Ma'am Carol. Ayan po at may pangalan pa. <laughs> Ayan po at luto na po yung ating sopas. Wow, ang bango.
Yan po tayo hindi na po bumili ng mga rekado. Yung mga uh, nandyan na lang po sa bahay para hindi na lumabas. Gawa po ng umuulan. Tayo po ay magbibigay po kana Tita Ago. Tatakpan na lang po natin kasi umuulan. Baka pakidala mo na. Kana tita mo. Ito, magbibigay din po tayo kana nanay. Huwag ka mabuti nak ha. Mga hindi makalabas. Kanya-kanyang mga bahay. Dahil umuulan. Ayan po.
The next day.
Hello po, good afternoon po sa ating lahat. At muli po, ako po ay nagpapasalamat ng lubos na nagpapasalamat po sa inyong lahat sa aking, patuloy niyo pong pagsuporta po sa aking mga vlog at mm, sa aking mga subscribers, silent viewers at sa aking mga sponsor. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At mm, ayan po at mm, uh, sobrang swerte po natin ngayong araw at gawa po ng mayroon po tayong biyayang dumating. <laughs> May tumawag po sa akin kanina, uh, si Sir Bidods. Siya daw po yun pamangkin po ni Mother in Oning Vlog. At mm, isa daw po ako sa napili po niya na bigyan po ng cash. three thousand pesos. Hindi po makita. Ayun, ayun, ayun. three thousand. Ayan po. Sana po i-support din po natin si Mother and Uning. Baka po kayo ay isa din po sa kanyang mabiyayaan po ng cash. Ayan po. Maraming maraming salamat po, Mother, at sa inyo pong binigay po na cash po sa amin. At mm, asahan niyo po na solid subscriber po ako. Thank you po. God bless. At si God na po yung bahalang bumalik po sa inyong mga kabutihan. At mm, sana po ay more blessing pa po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Nawa po ay mapanatili po yung kalakasan po ng inyong katawan. At sana po ay lagi po kayong ingatan ni God. Maraming maraming salamat po uli sa inyong binigay po sa amin, Mother. At sana po ay marami, marami pa po kayong matulungan. Thank you po.